Siya ang lalaking kailangan makasurvive for thirty days habang hinahabol ng mga assassins.
Stop filming me!
Money for a doctor now.
Ben, watch yourself.
Welcome to The Running Man.
Is why you can win this game.
Stop filming me! You better run! Still here, you shit eaters.
Tungkol ito sa isang mundo kung saan merong isang sikat na game show kung saan kailangan ngang makasurvive ng mga contestants for thirty days habang hinahabol ng iba't ibang mga assassins. Dito na nga natin susundan itong si Ben Richards na sa sobrang nangangailangan nga siya ng pera para nga sa pamilya niya, dito na nga siya sasali sa contest na ito. Sa pagsali nga niya dito, gagawin nga niya ang lahat para makapagtago, makasurvive, and makaligtas kung saan hindi nga ito magiging madali dahil na nga rin sa mga magagaling na hitman na humahabol sa kanya. Kung saan sa paglalaro nga niya, malalaman nga niya yung sikreto ng palaro na ito kung saan mas gaganahan nga siyang makaligtas para makaganti sa mga pasimuno nito. Dito na nga siya makikipaghabulan, taguan, takbuhan at syempre labanan kung saan magsisimula nga siyang magustuhan ng mga taong nanonood sa contest na ito. Title ng movie, The Running Man. Hindi ito yung sa Korea. <laughs> Bilang fan ni Edgar Wright, I'm slightly disappointed about this one. I love his Cornetto Trilogy and Baby Driver, pero dito, masyadong makalat lang talaga yung story. Let's start with what I like na nagustuhan ko nga yung itsura ng mundong binuo nga nila dito. Hindi nyo pa alam, remake to ng isang movie nga ni Arnold Schwarzenegger nga dati, and in some ways, na-capture naman nila yung futuristic look nga ng original na nagawan pa rin naman nila ng mas modern take nga sa future ng mundong to. Gusto ko lang din purihin si Glen Powell dito kasi sobrang bagay sa kanya yung role and he really reminds me of Tom Cruise na hindi na rin nakakagulat kasi nga sabi nga rin nila, siya na yung parang next na Tom Cruise na rin talaga eh. He's got the charm, the acting chops, the looks, and kaya din naman niyang mag-serious roles and also action and comedy nga, and makikita nyo rin naman yan on this one. Okay, so bakit nga ba hindi ko masyadong nagustuhan? Some parts of the plot becomes too repetitive even though naipakita and nasabi na nga rin nila ng paulit-ulit before. Obviously, the Running Man contest is a metaphor nga for the government kung paano nga nila pinaglalaruan yung mga taong nangangailangan for their own gain and entertainment nga. Don't get me started also on the fact that they try to manipulate nga the people, to control nga the idea of the masses nga, that's very timely and has a great message. Pero kasi, kahit gaano kaganda yung message mo, kung paulit-ulit lang, nawawala yung halaga ng message and it becomes parang preaching na nga lang din.
Sobrang nabilisan din ako sa mga pangyayari mula opening pa lang na parang hindi man lang nila masyadong sinet or pinakilala nga ng maayos itong si Ben Richards na parang sa isang iglap, kasali na siya agad sa laro. Naman lang mas nakilala natin siya, yung pamilya niya, kung gaano nga sila kahalaga sa kanya, kaysa parang minadali lang nila para dumiretso na nga lang sila doon sa mismong game. Dating kasi, in-speedrun lang nila eh. Like, ang pangit nga ng trabaho niya, nangangailangan nga siya ng pera, subsob sa trabaho nga yung asawa niya, tapos ayun na, game na. <laughs> Kumbaga, gets bakit niya gagawin, pero wala lang masyadong weight na sayang lang kasi ayun yung drive niya sa paglalaro eh. Kasi pagkasimulang pagkasimula nga nung laro, it's fun naman din agad eh. Nakakatuwang panoorin, maganda yung action sequences and everything, magaling yung mga kalaban, and maganda yung nasimulan nila nung nag-start na nga yung Running Man. Kaso nga, papuntang third act hanggang nga doon sa may ending, doon na nga naging makalat. Yeah, it's clear naman yung mga nangyayari, pero it's very questionable and coincidental lang, if you know what I mean. I also didn't like na bigla lang nilang pinasok yung babaeng inagawan nga niya ng sasakyan kasi ang awkward ng pagkakapasok niya and halatang pinilit lang siyang ipasok sa kwento. I think she's a reference nga from the original, pero sana kasi mas maaga siyang pinasok nga doon sa story kaysa parang nga siyang biglaang pinasok tapos towards the ending na nga. Kasi alam mo yon, wala naman siya sa sinundan nga natin na story all throughout the film, tapos bigla na lang nila siyang pinasok. So parang as an audience, pakialam namin sa kanya, di ba? Back to the story again, I get it, defying the system or the government nga and standing up to these manipulators, pero ayun lang, hindi sila naging creative kung paano nga nila gustong ma-achieve yung message na yon. Also like yung added characters nga dito sa kwento, like yung conspiracy theories nga na nagsasabi nga na niloloko nga lang na system yung mga tao. Pero kasi lalo na doon sa ginawa nga nila doon sa ending sequence, para sa akin, show, don't tell. Yes, it's funny and quirky kung paano nga nila nire-reveal yung nangyari nga doon sa may dulo, pero kasi nasira niya yung momentum papunta nga doon sa dulo and for me, sobrang unnecessary ng scene na yon. Tipong pagdating nga nung reveal na buhay pa nga siya, tapos pinabagsak nga niya yung system na ito, personally ang reaction ko na lang, ah okay, kasi alam mo yon, expected ko na and predictable na din naman since nakita na natin yung ganitong klaseng ending sa iba pang mga movies. So yun, again, ang title na to ay The Running Man and ang torta rating ko for this film ay six out of ten.